Nagkita na nga ulit finally si Leon at ang kanyang mga kapatid at syempre ang kanyang pamilya.
Wow!
Etong araw nga na to, ito yung araw ng pagsundo natin sa Tito Abe. Bale si Tito Abe nga po pala yung father ni Leon. Gaya nga nang nabanggit ko sa inyo, talagang sumakay nga po siya ng barko at ng ibang bansa para magtrabaho. Kaya naman iniwan niya muna pansamantala sa atin si Leon. Kaya naman naghanda na rin tayo ng mga nakaraang araw kasi nga pauwi na siya ng Pilipinas. Syempre, mamimit na nga ulit niya si Leon at si Leon naman talagang inihanda na rin talaga natin. Kasama rin nga pala natin sa pagsundo ang family ni Leon na galing pa talagang Mindoro. Yes po, talagang pumunta pa sila dito para nga lang sunduin na si Tito Abe. Pero habang di pa nga nakakalapag ang barko, syempre nag-enjoy. Enjoy nga muna sila dito sa M O A kasi syempre bihira lang makapunta dito. Ay nako, kahit nga ako inggit na inggit nung time na to kasi ako gusto, gusto ko talagang magala rin dito sa may M O A. Pero hindi naman talaga kami nakakarating dito kasi napakalayo naman talaga niya. Pero grabe talaga ang sarap mag-shopping dito. In fairness din naman kay M O A, talagang hindi natatapos ang Valentine's hanggat hindi natatapos ang February. Andito pa rin nga yung mga Valentine's decoration nila. Tayo enjoy na enjoy pa nga si Mother pag mo-model-model dyan. Syempre, hindi naman pwedeng kalimutan ang pagpipicture-picturean. At ang isa pang hindi nyo pwedeng kalimutan talaga pag pumunta kayo dito sa may M O A ay ang pag-shopping kasi napakadaming magaganda talaga mga damit dito. Kaya naman ito, for the buy nga muna sila ng mga bagay-bagay bago nga sila dumiretso na sa airport. Pagdating naman nila sa airport, sakto andito na rin nga si Tito Abe at nagkarga nga lang siya ng mga gamit niya at pumasok na rin nga dito sa loob. Dahil rin nga taga Batangas pa tayo at napakalayo talaga ng Maynila, syempre gidabi na rin nga sila kaya naman dumaan muna sila dito sa may Tres Marias para nga kumain. O diba, for the lafa nga sila since talagang napagod rin sila sa biyahe since maghapon talaga silang bumiyahe. Kinabukasan naman pinalabas na itong si Leon para nga mapapunta na rin dun sa kanyang family. Alam niyo rin naman na nagpapagaling pa nga itong si Leon kaya naman talagang pinainom na muna siya ng gamot bago siya umalis. Kalma lang kayo guys, hindi pa po uwi ng Mindoro si Leon. Paano ba naman kasi nagdiretso nga po sila kagabi sa may resort kaya naman doon natin dadalhin si Leon for today. Habang papasok nga sa sasakyan itong si Leon, grabe sobrang dami mga nakaabang ditong mga doggy sa labas. Sabi ko naman sa inyo talaga nagiging tambayan na nila ito. Feel ko nga talaga may nililigawan rin sila dito. Parang si Mama Dog nga ulit yung gusto nilang buntisin. Ay nako, hindi na pwede, manganganak na naman ba yan? Eh andito pa nga yung Junakis niya na si Brindle, nako siguradong mamo problema na naman tayo kapag nanganak tong si Mama Dog. Anyways, ito na nga, nakarating na nga tayo ng resort kaya pinababa na rin nga agad itong si Leon at sinalubong na rin naman siya ng kanyang daddy. Ngayon nga lang talaga sila magkikita since kahapon nga po ay dumiretso na sila dito pag uwi para nga kahit papano makapagpahinga rin sila ng ayos tapos nakapag-swimming pa rin. Kung maalala nyo nung umuwi si Tito Abe noon, talagang si Leon super happy na sinalubong siya. Pero ngayon kasi na busy si Leon pag-aamoy-amoy sa paligid. Nakakaloka, feel ko nga hindi na-guess ni Leon na nandito na pala yung kanyang daddy. Kasi nga talagang mas na-busy siya pagtingin-tingin at pakikimarites dito sa pinuntahan niyang lugar. Pinapasok pa rin nga siya dito sa loob ng room na kinuha namin at tingnan nyo talagang curious na curious nga siya. Dahil hindi naman niya pinapansin ang kanyang daddy, eto't pumunta pa nga sila dito sa may pool para makapaggala-gala nga Sila. Ito rin nga pala guys, yung same resort na pinuntahan ni na Hercules, ni na Snow White, ni na Chanel. Siyempre, andito rin si Ate Bibo na naglalangoy-langoy at fineflex pa nga sa atin yung swimming pool dito. Andito rin na nga pala yung mga kapatid ni Leon at ayan nga yung bunso na si Besa dahil kinis nga agad ni Leon. Pero after niya nga i-kiss yung kapatid niya, ayan dumiretso na nga uli siya paggagala-gala dito sa may pool kasi talagang curious na curious siya sa mga bagay-bagay na nakikita niya. Ito naman yung panganay niyang kapatid na si Abby Sir at ayan nilapitan rin nga agad nila si Leon. O diba, nag-meet na sila at soon enough magkakasama-sama na rin nga ulit sila sa kanila sa Mindoro. Sa ngayon nga, in-enjoy muna ni Leon ang huling araw niya dito kasi yes po, opo, ito na yung huling araw niya dito sa Batangas dahil maya-maya rin babiyahe na din siya pa Mindoro. Kaya naman iginagala-gala na rin nga siya habang nandito pa siya. At syempre, abangan nyo rin nga sa susunod nating video ang pag-uwi na mismo nitong si Leon sa kanila sa Mindoro kasi sasama rin namin kayo dyan. Alam ko nga na mamimiss nyo rin talaga itong si Leon kasi napakarami ko nga nabasang comment na ngayon palang namimiss nyo na talaga siya. Pero huwag kayo mag-alala guys, makikita nyo pa rin naman si Leon kasi syempre meron din naman silang mga Facebook page tsaka YouTube channel. Syempre, sabihin ko rin naman sa inyo ang kanilang mga channel para mapanood nyo si Leon doon. Basta abangan nyo na nga lang yan sa mga susunod nating mga video. After naman magala-gala ni Leon dito, diniretso na rin nga siya pa uwi para nga makapagpahinga muna siya since mamaya mahaba-haba yung biyahe niya papuntang Mindoro. Habang lumalafang naman si Mother dito, nakita nga niya yung mga pusa nang hihingi ng pagkain dito kaya talagang binigyan pa niya. Pinaghiwalay rin nga niya yung bigay kasi nga daw baka mag-away, tapos tingnan niyo ang cute nila kasi diretsong lapit talaga sila sa food. Tuwang-tuwa rin naman si Mother sa ganitong ang kulay ng pusa, yung parehas na kulay nila, yung isa na halo-halong tatlong kulay tapos yung isa naman ay pure white.